Yan o, guys. Dinaanan. Habang malakas yung ulan, binakbakan ko kasi para hindi mainit. Kasi pag mainit, mabilis ako mapagod. Maya maya pahinga. Makapal kasi masyado yung damo, guys. Hindi natin nag-grass cutter na kasi nung nakaraang ano, kasi nga inanuhan natin ng kambing. Eh, hindi rin pala maubos-ubos ng kambing kasi nga talbos-talbos lang bira-bira niyan. So yung ating grass cutter nakaraan eh nasira, hindi natin napaayos kaagad. Kaya ito, kumapal siya. Pero ngayon, bawi tayo. Babakbakan natin yan. Ayan o, ang kati ng katawan ko kasi may mga nadadaan ng badyang. Pinuputol ko na. Ito, tagain ko na lang mamaya. Kasi ang kati. Ito, mga hindi kaya ng grass cutter natin kasi masyadong matibay na yan, matigas na. Yun, guys. Malapad-lapad pa yung bibirahin natin. Kung araw-araw makapag grass cutter tayo, eh mauubos din yan. Unahin ko lang muna dito yung sa harap. Yan. Unahin ko muna dito tapusin bago sunod ko na yung dun sa likod, guys. Ang ganda ng solar natin, guys, oh. Ayun, oh. May harap ng kubo. Nakatutok dito. Ayan. Ayan, solar natin. Kagabi, super liwanag. Tapos yung isa niya, dito nakatutok sa likod ng bahay. Ayan siya. Dito nakatutok sa likod ng bahay. Ayan. Diyan siya nakatutok. So, may solar ako dati na maliit dyan. Tinanggal ko na. Tinanggal ko na kanina kasi nga kagabi maliwanag naman siya dito. So yung maliit na yon, ikinabit ko muna dyan sa loob ng kubo. Ayan siya, oh. Tapos ito pinadaanan ko kanina. Ayan. Dito wala pa. Oh, yung isa yun. Yun. Yan. Nakaharap doon sa kulungan ng kambing natin. Ayan, tapos yung isa eh doon nakaharap. Doon para maliwanag doon. So kagabi dito na area, kahit maglakad-lakad ka, ang liwanag. Kasi nga naikabit na natin ang ating solar na mga dumating. So may parating pa tayo doon. Diyan, bali dalawa ilalagay natin diyan. Tapos pag may dumating uli, lagyan natin doon yung sa likod ng kambing.
Kasi medyo masukal doon, madaming saging doon eh. So, yun lang. Update na lang. Yung bagong CR ko, ginawa ko. Ayun. Hindi pa tapos, wala pang poste tsaka ano, atip, dingding. Kanina ko lang nagawa yan. So, unti-unti lang kasi basa pa yung simento. O, yun. Yun lang muna guys, ang update natin.